Yan. Good morning po. Welcome to my vlog na naman tayo ngayon sa araw na ito at sa pag-aanap buhay. Yan. Magandang umaga po sa Luzon, Visayas, Mindanao. At samahan na muli ako ninyo sa aking pag-aanap buhay dito ngayon sa Karganat at sa kawil na ulit tayo ngayon mga bro. At wala pa pahuli sa lambat. Kaya dito pa rin ako na-focus sa pangangawil. Yan. Um, mahigit isang balding bato uli aking puhunan. Sana mabiyayaan. Okay, right. Yeah. Medyo may lingkak lang mga bro. Solo flight ako ngayon dito. Yung kasama kong nangangawil dito, may trabaho na ulit.
Ha? Tayo. Bang maaga pa. Ano lang. Sana kumalma. May alon lang mga bro. <clears throat> Pigilin na ninyo habang maaga pa. Na, bago man lang lumakas, may isda na. Mm-hmm.
Ah. Tama ka naman. Ah. Ay, silo ka ngayon. Ah, maganda na. Mm-hmm. Ba natin na. Hmm. Laging gusto mo sumalo. Na. Na. Ay.
Ay, so, ay, so. Galing. So, uh, aba, puro zero pa rin.
Diba, nadating ang mga ngain mga bro. Banatin na ninyo. Umpisa na sumimoy. Aga pa.
<clears throat> Kikili na. <clears throat> Namuti na naman mga bro sa laot. Nakatakbuhan na naman pauwi. Oh, banatan nyo. Ay, sus, tanggal pa. Yan. Oh.
Last, pagod na kayo. Oh, pigilin nyo, last ba to? Uwi na. <coughs> At nandiyan na ang alon na malalaki, paparating na. Aga pa. Alas nuwebe yan lang mga bro. Oh, pigilin na. Pa natin na. Ari na kayo. Pas-pas na. Kalahating balde pa ang bato ko mga bro. Alay, abutan ng lakas.
Aba. Alak-lak ng pulo na ikat na ito. Patunog. Sakabad ulit tayo. Patay muna tayo ng cellphone at may patunog. Likot. Yan mga bro, kadaong na ako. At tatas lang ng bangka. Ah. Sige. Oh, ito laki. Yan. Ah, isa, dua. Isa, dua. Ay, sus, naku po. Isa, dua. Ay, isa, dua.
Ah! Okay, wala na tayong malakas ah. Ah, sakit kasi mga balikat ko.
Ah, patay muna at may patunog. Ya, oh. Bye-bye. Eh, masira. May isang tulingan. Dinala na ko na ng pag ano, sobra kalikot.
Uy.
Yan, tulingan, pakita mo, oh. Yan, mga bro, isang tulingan. Ha? Nabiyayaan naman ng isang piraso. Uwi na. Ha, uwi na, mga bro. Eh.
two fifty mo.
Isang kilo?
Ay. Ah, mga bro. Bye. Oh, ano yung tangi-tangi ni Tyra?
Alin? Alin tangay-tangay?
Kanin niya tayo.
Oh.
Ha? Ay. Ha.
Ha?
Kabait. Kabait na pa akong daong hindi nag-iyak ay. Kabait. Karga mo, timbangin mo. Oh, kabait naman.
Ay,
Ayusin mo. Ala. Di mo. Ipapaganyan mo. Alam mo na ang takbo pa ganyan. Yan. Ay, sus. Ya, mga bro. Nakaisa't kalahati naman. Yung tulingan. Ya. Ay, salamat. Kahit, kahit pa paano may isang piraso. Hindi ko nga lang nakuha na ng pagpapalaro at napakalikot ng isda. Magpasiguro na akong maitaas at baka makawala pa. Isa-isang pirasong kubit. Yan. Sige mga bro, at shout out nga pala kay Dion Roads T V at shout out din nga pala kay Ina Dayan. Yan, sa mag-asawa ni Dayan, Ina Dayan, shout out po sa inyo at ingat kayo palagi sa araw-araw. At shout out din nga pala kay Aldrin Saligan dyan sa Taiwan. Yan. Ingat ka palagi dyan, Aldrin. At shout out nga pala kay Paring Makoy. Yan. At siya nga pala, shout out din nga pala kay
Kauragon T V Official,
Kauragon T V Official. Yan, shout out po. At shout out din po kay
Dong's Vlog,
Dong's Vlog. Yan, shout out po. At shout out din po kay
Roberto Sanchez,
Roberto Sanchez. Yan, shout out po. At shout out din po kay
Jimmy Dulay from Bicol Bulan, Sorsogon,
yan, Jimmy Dulay from
Bicol Bulan,
Bicol Bulan Sorsogon. Yan, shout out sa iyo bro. Ingat ka palagi dyan. At shout out din kay
Tribong Native Vlog,
Ribong Native Vlog. Yan, shout out po. At shout out din kay
Boy Malasugi Official T V,
Boy Malasugi Official T V. Yan, shout out po. At shout out din kay Elmer Martinez.
Elmer Martinez,
Yan, shout out po. At shout out din po kay
Loren Salamuding,
Lorin Salamuding. Yan, shout out po. At shout out din kay Dali, Danilo Bonita.
Danilo Bonita,
Yan, shout out po. At shout out din kay
Haniker T V,
Haniker T V. Yan, shout out po. At shout out din kay Boreas Boy.
Boreas Boy,
Yan, shout out po sa mga taga Boreas. Yan, shout out po sa Kay Brother Jimbo T V. Yan. Shout out din kay
Richard Referto from Masbate.
Rich,
Richard Referto
Richard Ruperto from Masbate.
from Masbate.
Yan. Shout out po sa mga taga Masbate. Yan. Shout out din kay
Okay. Father Vlog,
Father Vlog. Yan. Ingat ka dyan, idol, palagi sa araw-araw na pag-aanak bay mo. Yan. Shout out din kay
Boracay Mandaragat.
Boracay Mandaragat. Yan. Shout out sa inyo bro. At shout out din kay
Enskin Tato from Dubai.
Skin Tato from Dubai.
From Dubai.
Yan. Ingat ka palagi dyan sa Dubai. Yan. Shout out sa iyo. At shout out din kay
Epong Cordoba Special Vlog.
yan, Ipon Condobal Condoba Official Special Vlog.
Cordoba Special Vlog. Special Vlog.
Yan. Shout out po. At shout out din nga pala sa mga taga-baybayin. Yan. Shout out po sa inyo. At shout out din nga pala sa itay dyan sa Bicol. Yan. Pagaling ka tay. Palakas ka ng iyong pangatawan. Yan. At shout out din nga pala sa mga kapatid kong nariyan sa Bicol. Yan. At shout out din nga pala sa mga kapatid ko nariyan sa Katagalugan. Yan. Shout out sa inyo at sa mga pamangkin ko. At shout out din nga pala yung mga anak ko dyan sa Lipa. Yan. Ingat kayo dyan palagi sa araw-araw. At shout out din nga pala kina Kuya Jerry dyan sa Tanawan. Yan. At shout out din nga pala kay Paring Buyong. Yan. At sige mga bro, at shout out nga pala sa mga sulit kong tagapanood. Maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta nyo sa aking YouTube channel. Yan. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan. At shout out din nga pala sa mga nakapag-subscribe po sa akin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat, ingat po kayo palagi. At shout out din nga pala sa mga O F W na nasa iba't ibang bansa. Ingat po kayo palagi dyan sa pag-aanap buhay at pagtatrabaho nyo dyan sa iba't ibang bansa. Saan man kayo sa iba't ibang bansa. Ingat kayo palagi. Yan. At sa mga tumatapos po ng aking ads, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan. At ingat po ka pala. Ingat kayo palagi. Shout out po sa inyong lahat. At sige mga bro, at Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyong lahat. Ingat po kayo sa ating daigdig. Saan man kayo naroon. Ingat kayo palagi. Okay. Alright.